Hi everyone, my name is Hoovert Lanz Racelis. Ako ay twenty-five years old at currently three-star diamond rank ng gfoxx International.
Hi, I'm L B Caldo, twenty-six years old. I'm a recently promoted two-star diamond rank in gfoxx International and partner ni Hoovert.
So yan, um, lumaki ako sa Quezon Province, uh, Lucena City. So masasabi ko, hindi naman kami lumaki sa uh, mahirap na pamilya. Di rin naman kami lumaki sa marangyang pamilya. Siguro, andun lang sa point na alam ko na hindi kami mayaman at alam ko na hindi kami mahirap. Kasi kita ko naman sa mga magulang ko kung gaano sila kasipag. Lahat dinidiskartehan naman nila eh. Fast forward, nag-college na nga ako. Um, nung college, mas naunawaan ko yung buhay. Na nung bata kasi, ang daling mangarap, no? Na parang lahat kaya mo abutin, lahat kaya mo ibigay sa magulang mo. Until nitong nag-college ako, nakita ko na kung paano mahirapan yung mga magulang ko sa businesses nila. At ang hinding-hindi ko malilimutan eh, may one time, kinailangan namin na basagin mismo yung alkansya namin magkakapatid para meron kaming makain. Meron kaming maipambili ng pagkain. And that's the time na parang, uh, parang binigyan na ako ni Lord ng sign na kahit nag-aaral ako, kailangan ko gumawa ng paraan para kumita ako. Nakilala ko si gfoxx International taon twenty sixteen. Uh, I was eighteen years old that time nung nakilala ko siya. So I can say medyo mahaba-haba na rin yung pinagsamahan namin ni gfoxx. Ano, nakita ko siya sa kaklase ko during that time. Ngayon, na-curious ako kasi during that time, perfect timing kasi naghahanap talaga ako ng pwedeng pagkakitaan. No? Hindi naman ako na-require ng mga magulang ko na mag-working student. No? Lahat naman ginagawa nila ng paraan. Pero may mga delays na na nangyayari. During that time, inalis ko na yung option na naiasa lahat sa mga magulang ko. Noong mga oras na yan, nung nakita ko yung kaklase ko na nagko-compute ng income niya, that's the, uh, siguro that's the sign na binigay ni Lord na mapakita sa akin at i-grab yung opportunity na yon. So during uh, this time, magkakilala na naman kami ng partner ko nun uh, before ko makita yung gfoxx International. So siguro malaking factor din sa mga nagninegosyo kapag ka may someone na nagtitiwala sa mga ginagawa mo.
Actually, nasa Cebu kasi ako nung time na nagsabi si Hoovert na gusto niya mag, uh, networking. And alam naman natin yung background ng networking that time, no? So, we know yung mga word na scam and all. Pero, as someone kasi na naniniwala sa kanya, kaya niya yung mga ginagawa niya. So, sabi ko, go lang. Ginawa niya naman ng maayos.
Siyempre, hindi naman smooth sailing palagi, no? Hindi naman naging madali yung experience ko. Um, siguro ako lang yung tao na lagi kong tinitingnan siguro yung positive side ng mga nangyayari. During that time kasi, wala pang dropshipping. Uh, lahat, ikaw yung gagawa, ikaw yung magpa-process ng products, ikaw pupunta sa mga, sa mga remittance center para kunin yung bayad nila, saka lang ipadala. May one time pa na never kong malilimutan.
Gamit ko one hundred ten c c na motor, ano, uh, Honda C B one ten. Um, gabi yon, madilim na, at nagde-deliver ako sa client, hindi ko talaga alam yung location. Then, naligaw ako sa isang, sa Calamba area. No, kung di ako nagkakamali. May sinundan akong motor. Pagsunod ko sa motor, nawala yung motor.
Mm.
At paglabas ko, nasa S L E X na pala ako. At yun yung di ko malilimutan na time na sabi ko, grabe, ito, ito pala yung mga pwede mangyari kapag ka ito yung ginagawa mo. Ang nagustuhan ko talaga sa gfoxx International, continuous na nagde-develop eh. Hindi tayo yung uh, kung paano nagsimula, eh, magiging stagnant na lang, yun na lang, no? So, ang maganda sa company, consistent kasi na nagde-develop. Until ito, na-develop yung dropshipping. No, hindi na natin kailangan umalis ng bahay, hindi na natin kailangan pumunta ng remittances, hindi na kailangan magpadala sa mga courier. Lahat gagawin na ng company. No? So, ang kailangan mo na lang gawin, open mo yung cellphone mo, open mo laptop mo, i-encode mo yung sales, si company na yung bahala. Aantayin mo na lang yung income mo. So, ang pinaka nagustuhan ko doon is talagang it saves time, no? Sobrang daming oras ang nasave. At kahit sino kayang gawin basta meron siyang smartphone or laptop. Pinakamatinding uh, natulong talaga sa amin ni gfoxx International is unang-una siguro yung mabago natin yung pananaw natin sa buhay. Na sa sobrang daming negativities na nangyari o na-experience namin, um, nagkaroon na kami ng mindset na parang ang hirap ma-achieve yung mga pangarap eh. Pero siguro I can proudly say, I can, uh, I can share na talagang dito sa gfoxx International, pwede palang mabilis natin makuha yung mga pangarap natin. So, ayun, natulong din sa amin ng gfoxx. Siguro first is, dito ko nakuha yung motor, no? It was twenty sixteen din, twenty seventeen. Around that time, yung motor na ginagamit ko na up to now, hindi ko siya binenta. Hindi namin binenta kasi uh, matindi yung uh, sentimental value nun sa amin. twenty eighteen, uh, na-release yung sasakyan namin na Honda B R V. Ayan. Sobrang laki ng natulong sa business namin yan. Nakapag-invest na rin tayo ng lupa. Nung uh, twenty nineteen, may na-acquire kami na lupa. Uh, isang three hundred square meters, isang two hundred square meter. Then by twenty twenty, blines kami ni Lord ng Ford Raptor. No? That was October twenty twenty. Di ba? So, two years na rin ang nakalipas. Then ito, recently, um, na-acquire naman natin is H one hundred. No? So, Hyundai H one hundred. At in line with that, ba't kami kumuha ng H one hundred is isa sa mga dream businesses ko, dream businesses namin. No? Personally, ako kasi ang sobrang hilig ko sa pagmamotor.
is magkaroon ako ng riding gear shop, no, which is si MotoHive Lucena. No, meron na kaming tatlong branch so far. MotoHive Lucena, MotoHive San Pablo, MotoHive Lipa. No? So, yang, yang, uh, investment namin na yan, hindi siya magiging posible. I believe, never yan magiging posible kung wala naman kaming kapital. So, ayun, uh, yung bahay din namin na luma, no? So, napagawa natin, naparenovate natin at naging presentable naman, naging maganda yung bahay. Uh, dito ko na-experience din yung na-try ko yung mga big bikes na gusto ko, no? Um, syempre, hindi naman ako makakabili ng gano'n na halaga ng motor kung wala din talagang income na makakapagbigay sa akin na yung sobra pa, sobra sa mga needs, no? So, with the help of gfoxx, I experience yung mga iba't ibang big bikes na gusto ko matry, no? And also, yung na-invest namin na lot, yung sa Palo Alto, no?
Mm-hmm.
So, napag-invest kami doon ng residential lot, uh, four hundred sixteen square meters naman yun. Yan yung mga achievements namin sa gfoxx na talagang, uh, pinapahalagahan namin, no? So, with the help of gfoxx, yan yung mga bagay na naitulong sa amin, naiambag sa amin. So yun, ang payo ko naman sa mga kapwa ko na negosyante o kaya may plano na magnegosyo. Uh, siguro magsisimula talaga yan sa ano, sa kailangan uh, meron kang something na gustong mabago, no, para sa iyo. Either buhay mo, buhay ng pamilya mo. Kailangan meron ka nung ano eh, nung matinding hugot kung ba't gusto mo gawin, no? Kasi ako, uh, simple lang, gusto ko magkaroon ng uh, ng maayos na buhay, komportableng buhay. So ang advice ko, kung meron naman gfoxx International na nagbibigay ng opportunity na ganito, no? Hindi mo naman hindi naman required na start mo agad eh, 'di ba? Ang una mong gawin, do a research. Tingnan mo yung ano, yung company, kasi ako, I can proudly say napakaganda ng company na meron tayo, from the products, from the staff, no, sa board of directors, napakaganda, no? So ang advice ko lang, kung may gusto kang mabago sa buhay mo, kailangan may bago ka rin ginagawa. At yung bagong ginagawa, yan yung pinag-iisipan ng matindi at ginagawan agad ng aksyon. Hindi pwedeng question mark lang sa utak mo palagi yan. Hindi rin pwede na manatili lang yan na pangarap, no? Ang pangarap, tinatrabaho para maabot. Ano?
So for those naman na may mga partners na nagbe-business or gusto mag-business, ang advice ko is, uh, talagang suportahan niyo sila all in. Like, don't doubt them. Talagang believe in them. Kasi sobrang laking part yon para sa confidence nila, para magpatuloy sila sa lahat ng ginagawa nila.
To end this, uh, ito lang yung uh, masabi ko talaga. Hindi naman required perfect ang lahat eh. Hindi naman required perfect sa exam para makapasa. Hindi naman required na perfect na wala kang absences para makagraduate. Ganon rin sa pagbe-business. Hindi lahat ng bagay na ginagawa mo ay kailangan perfect para magkaroon ng resulta na maganda.
You learn from your mistakes, you learn from the failures, no? At always remember this, kung yung iba ang mindset, eh, ang kaliwa ay failure, ang kanan ay success, mali yun, no? Kasi kung ang success ay nasa kaliwa, no? Nasa kaliwa, malamang nandun din yung failure. Madadaanan mo yon, no? So kung nasa kanan yan, ganun din. At kung pataas yan o pababa, nandun din. So ang point ko lang, hindi required maging perfect. Kung mag-fail ka, that's part of the success. Ako si Hoovert Lanz Racelis, dating estudyanteng negosyante, ngayon full-time negosyante. At ito ang aming gfoxx story.
At ito ang aming story.